Anna, twenty-eight years old. Hanggang ngayon, nanginginig pa rin ako tuwing naaalala ko ang nangyari.
Balcony at the top.
Hindi ko akalain na buhay pa ako matapos ang lahat ng kasalanang ginawa ko. May matalik akong kaibigan noon, si Anna. Sa harap niya, mabait ako, parang walang bahid ng sama ng loob. Pero sa likod niya, ako ang pinakamasamang tao. Lahat ng baho niya, mga sekreto na ako lang ang nakakaalam, ikinakalat ko. Lahat ng pangit na salita, ibinubulong ko laban sa kanya. Bakit? Dahil sa selos. Nag-ugat ang lahat noong sinabi ko sa kanya na gusto ko si Jake. Pero hindi niya ako pinakinggan, at sinagot pa rin niya ito nang ligawan siya. Doon nagsimula ang apoy ng inggit na hindi ko na nakontrol. Dinala ako ng galit ko sa isang mangkukulam. Tinanong niya ako, "Sigurado ka ba sa gusto mong mangyari?" At buong yabang kong sinagot na oo. Isa-isa niyang sinaksak ng karayom at sinulid ang isang munting manika na kahawig ni Anna. Hiningi ko na bumaho ang katawan niya, at ilang araw lang, natupad. Nangamoy ang mga sugat niya, unti-unting kinain ng uod ang laman. Hindi na siya makalapit sa tao, kinamumuhian na ng lahat. Pero hindi doon natapos. Ilang linggo lang, napansin kong sunod-sunod ang kamalasan. Una, ang kapatid ko, bigla na lang natagpuang wala ng buhay. Hindi ko maintindihan. Hanggang sa isa pa, at isa pa, parang bawat mahal ko sa buhay ay dahan-dahang kinukuha. Doon ko lang nalaman, gumanti siya. Ang kaibigan kong tinaksilan ko, ang kaibigang sinira ko dahil sa inggit, bumalik sa akin ang lahat ng sumpa. At ang pinakahuli, ang mismong albularyong binayaran ko. Siya ang napatay, at doon tuluyang nagsara ang mabalasik na siklo. Ngayon, nagsisisi ako. Ang lahat ng ginawa ko, hindi ko na mababawi. At habang humihinga pa ako, dala ko ang bigat ng kasalanang yon, na ang sarili kong inggit ang pumatay sa lahat ng mahal ko. Huwag kalimutang i-check ang yellow basket for good items. Para sa marami pang Tagalog horror stories, pumunta lang sa aking YouTube channel na Tagalog Horror Story A I.